Guys, laruin natin to. Mhm, mhm, mhm. Aha, aha, aha.
Mahal kita at wala nang iba.
Ah! You make me alone.
At
Ay, scramble nga. Ayan, ang kulit dito kayo.
makikita aking mga mata.
Ay, scramble nga yan eh. Ayan. Mahal mo pa? Hindi, wala lang. Ano to?
Okay tagal din kita minahal.
Ano ba yan?
Okay tagal din kita minahal.
Talaga taga. Ayan guys. Sige, piliin na lang natin yung oo. Oo. Di ko naman mahal. Tapos, hindi. Di ko naman mahal. You cannot blow. Oo. Ay! What if habang tulog ka, may iba na pala siya? Ay! Paano magiging ganon? Ha, paano magiging ganon? Ano yon? Safe? Pinapagalitan? Totoo? Kuya. Kuna. Oh, yo! Out!
Nakatanim pa rin ang gumamelang binalik mo sa'kin nang tayo'y maghiwalay.
Ano dadaanan natin? Hmm.
Ito'y katulad ng damdamin ko kahit buhusan mo ng beer ay pang mamatay.
Kakaano? Ang pinagguguan. Hmm. Ito lang tayo. Mismo, opo. Oo. Ay, opo pala. Opo, opo. Meg! Huh?
Uy! Mismo? Wala ka namang karapatan eh. <laughs> Sabay na mismo. Walang ganon! Oy!
Hindi ko na kumala. Kakainis ang laro na to. Saka lang lang.
Mismo naman talaga.
Uy!
Ay, saan mo dadaan, ha?
Mismo? Wala ka namang karapatan eh. <laughs> Sabay namimiss mo. Walang ganon, oy!
Oy, ano daw? Kakainin. Okay. Okay. Putok naman talaga. Di kasi sa lamesa. Mhm. Mhm. Ito na lang. Pinakay.
Gusto mo lang kainin.
Mhm. Mhm. Ay. Mhm.
Alayin mo yun na mais fiesta.
Mm. Ito ba? What if di na What if di ka naman talaga niya mahal? Palipas oras ka lang. Palipas oras. Ano sasagot ko? Wala naman daan. What if ginamit ka lang naman talaga? Oo, ginamit niya lang talaga ako. Ginamit niya lang. Ginamit lang ba niya ako? Sunda. Oh. Okay. Di na.
Pero what if? What if ginamit ka lang naman niya pala talaga? Para yung part sa heart niya na hindi pa nag-heal, yung part sa heart niya na nag-iisa at nalulungkot, para mapunan mo yun. Pero pagdating sa kasiyahan, sa happiness, wala ka naman sa plano eh.
Oh, hindi ko mais.
Di ba sakit? Di ba sakit mo ah? Puro kang jowa. Ito lang. Baka hindi ito kanta.
Mahal. What if nawawalan na siya ng gana sa'yo? Ano?
Minsan, hindi lang naman what if. Tinatanong ko rin kayo kung alam mo yung feeling na nawawalan na siya ng gana sa'yo.
Ayoko na!